Ako po nga si Benedict Samson Morris. Ako po ay may katanungan sa ating leading video, Morris Samson Tulipas. Lagi po katanungan ay, paano malaman kung peke o legit ang Sound H World?
Malaman o legit
Okay.
o fake ang H word. Ang isang unang step one nga, kung ikaw H word, alam mo sa simula at katapusan. H word yan ha. Kung alam mo ano ba ang pinagmulan ng H word at ano ang katapusan ng H word, yun ang legit H word. Kung ano ba ang pagkasundalo ng H word, ano ba ang kanyang batas na maging H word? Yan ang tanongin kung ikaw ba legit na H word. Kasi ang karamihan sa Pilipinas, nag-recombine doon, nag-multiply doon sa police. Ibig sabihin, mali na. Wala na sa mandate of sovereign. Wala na sa Royal Navy Palace, wala na, hindi na sila sundalo sa Diyos, hindi na sundalo sa hari sa Pilipinas. Ito ang naging binti ng H-word. Number one, nag-function ng H-word, walang pirma ang Judge Piao at Likin Judge Philip Morris ng bilang overall commander. Nasa pitong libro nakasulat sa H-word United Nations Military Government. Ano ang kahulugan ni Judge Piao? Hindi tao na siya ang namuno, hindi founder. Kung ang tawag na founder, Peoples of the Philippines, First Parliament Supremacy, at tinatawag na founder. Kasi sila ang binigyan ng gobyerno sa Diyos. Yan ang founders number zero one. Ibig sabihin, creator, nagbigay ngayon ng dominion na authority para pamahalaan yung ating bansa. E ngayon, nang nabinigyan na, ibig sabihin, hindi pwede ang insure na naging sundalo na lokal. Ay bakit naging multiplier at sumali ng politika? O ngayon, ano pa ang sinasabing P K? Saving Authority. Ang Saving Authority noong panahon pa yan, nag-activate ang H-World nineteen seventy-one, no?
Hindi pa yan magagamit, wala nang gamit ngayon yan. Sapagkat walang pirma doon si Judge Piao. Tingnan ninyo yung civil authority, nakatimbre lang yan. Walang pirma at tinatawag lang ang inyong civil authority. Kaya peke. Ang lahat ng papel sa H-World ay peke sa pamamagitan ng civil authority. Ang civil authority combination sa whole world sa pamamagitan ng kapangyarihan ng H-World United Nations uh, Japan Government. Hindi yan magagamit ngayon kapag hindi mapirmahan sa Auto Overall Commander ang function ng H-World. Wala pang H-World na tinatawag na totoo sa Pilipinas.